Hi guys, samahan mo ako pauwi na. Nag-aantay tayo ng masakyan. Ito yung way along Congressional Avenue. Ayan. Maglalakad na tayo papuntang SM Cherry Foodarama. Doon ako mag-aantay ng masasakyan. Ito yung Causeway Restaurant. Tabi nito ay Turk. Ayan. Paggabi na yan guys, mga 8 8:45 p.m. Ayan yung tapat niya ay Northridge Building. Kasunod niyan ay Petron. Ito yung Turk. Yan, masasarap din ang pagkain dyan. Tapos, ito na yung SM Cherry Foodarama. Ayan, ito na yung SM Cherry Foodarama. Ayan guys, sa ganitong oras kasi mahirap na mag-abang ng masasakyan. Padalang na kasi yung masasakyan. Ako ay pauwi na ng Pamuños. Ayan, Petron yan nasa tapat. Ito yung labas ng SM Cherry Foodarama. Ready for Christmas na sila. Maraming mga ilaw, Christmas lights. Ayan, may Jollibee dito sa gilid ng SM Cherry Foodarama. Ayan guys. Ito yung Congressional Way along papuntang Visayas din, sa kabila ay papuntang Muñoz. Thank you for watching guys. Salamat. God bless you.